Para maliwanag lang po, no? Uh, so, nung Tuesday, uh, ay akin pong binisita po si uh, Snow Badua sa kanya pong training session. At uh, sabi ko, uh, bibisitahin ko rin si Carlos Fenequito. Sinendan ko ng, ng message yan si Sir Dino. Hindi pa sumasagot sa akin. Tapos nakita ko si Silvervoice sa atin. Hindi ba ako, ano, ayaw ni Silvervoice na magsabay kami? Ayaw niya magsabay kami na mag-cover dito kay Carlos Fenequito? Oh, fair ako sa lahat. Lahat pinagbibigyan ko kung sino. Uh, pero ngayon, ano, bakit di nyo ako nire-replyan? Uh, pupunta ako dyan sa Biñan, one P M. Uh, tingnan natin, ano? Uh, interviewin ko rin, try ko rin interviewin si Carlos Fenequito. Yung laban nila, Midas Hotel, June one. At uh, kahit wala akong training, eh, at nagsisimula pa lang ulit ako, no? Kahit na mas matanda ako ng sobra dito kay uh, Silvervoice, eh baka mag-undercard na. Ah, and hindi ako nagbibiro ah, at magdadala na rin po ako ng mouthpiece. Kasi masyadong matapang tong Silvervoice na to para to sa mga inaaway niya mga fans. Inaaway niya lagi yung idol niyo eh. Ah, so again guys, sa yung laban ni Snow Badua at saka ni Carlos Fenequito sa June one yan sa Midas Hotel. Pero abangan nyo ha. Uh, magkikita kami dyan sa bukas. Uh, mamaya kasi nasa P B A ako, so shoutout sa P B A Dasmariñas. Kita-kita po tayo dyan sa Dasmariñas. Uh, mamaya, magpapahinga lang ako, medyo puyat ako. Ibig sabihin, pagod pa ako nito kasi nagtatrabaho ko ng matindi. Uh, baka mag live commentary pa ako ng uh, Dallas versus uh, Timberwolves. Uh, basta, um, Sir Dino, ano ba, pwede ba ako mag-cover dyan? Bakit naman si Silvervoice lang pinapayagan nyo? Ha? <clears throat> Magdadala ako ng mouthpiece pag oh, Carlos Fenequito, ano? Uh, pwede ba? Pwede ba akong pumunta dyan? Ah, um, nako ha. Uh, basta ako, sabihin ko lang, uh, ako'y uh, hindi, hindi ko talaga kaya mag-boxing uh, back. Di kailangan na mag-boxing-boxing ganyan, ano? Pero kailangan dito yung minimum na kinikita ko buwan-buwan ang mabayadan. Uh, kung uh, willing yung promoter natin ng kalahating milyon, game. Ah, sabihin magpapabayad. Eh, di ko kailangan mag-boxing sparring na lang tayo para magkaalaman. Walang pera-pera. Okay? Sumagot ka dito. Hamon ka ng hamon eh. Ah, ah, kaya mong hamunin yung hindi boksingero. Kay Coach Jason ka lang, di ka naman uubra. Pa zero two zero two ka dyan, di mo naman kaya labanan. Hanggang sa bibig lang nilalaban niya ni Silvervoice. Hanggang bibig ka lang, bro. Doon ka magaling. Ang kaya mong hamunin ako, dahil hindi ako boksingero. Dahil mas matanda ako sa'yo. Coach Jason, palagan mo muna. Sino manalo sa inyo? Next ako. Okay? So, kita tayo sa June one ha, Midas Hotel. Uh, uh, tuloy na tuloy po yung laban ni Snow Badua at saka ni Carlos Fenequito. Tapos, tingnan natin. Baka ma-offeran tayo ng maganda-ganda dyan sa undercard. Pero pang main event dapat to eh. <laughs> Basta ano, bukas nandyan ako kung ah, papayag po yung coach tsaka si Carlos Fenequito. Ah, sumagot kayo dito kung papayag kayo o hindi. Basta ako, willing ako, the driving ko yan from Manila to ah, Biñan.